Oh, so guys, uh, good evening ulit. Si Gil po ulit to. So meron po tayong hawak na barya ngayon. Ipapakita ko sa inyo. Ito po ay yung ten peso coin. So twenty thirteen. So ang ipapakita ko po sa inyo dito ay yung likod niya. So may nakolekta na naman tayong barya, no? Yung uh, damage na naman, damage error or damage ito. So hindi natin alam kung sa manufactured uh, damage ito, error or sinadya. So ito, no. Katulad nung nakaraan, pinakita ko sa inyo. Ito papakita ko ulit sa inyo, no. Itong five peso coin, saka itong ten peso coin yun. Oh, yan. Halos sobra na yung yung ano nila, yung mukha ng mga bayani natin, no. Ito pagkatapos ng ilang araw, ito meron na naman tayo, no. Hindi natin alam kung kung ano ba nangyari dito. O parang ginrind, pero makinis naman siya eh. Makinis eh. Walang ano eh, oh. Makinis yung likuran niya. Makinis. Hindi ba siya nasagasaan ba siya? So, paalala lang, no? Magpapaalala lang tayo uh, tungkol doon sa mga uh, sadyang sumisira sa mga pera natin. Papel man an o coin, mga coins. So, uh, pagkakaalam ko, nagbabala ang uh, B S P, no, sa publiko sa pamamagitan ng uh, pahayagan. Ukol sa ano, sadyang uh, pagsira ng pagsira o pagsira, paggupit o pagsunog sa mga salapi ng bansa natin sa Pilipinas, no? Na sino mang uh, sumira sa mga salaping papel o barya ay naharap sa pag, uh, pag sa multa, pagmumulta na hindi hihigit sa dalawampung libong piso o hindi hindi kaya ay uh, pagkakabilanggo na hindi hihigit sa limang taon. So guys, yun yung ano, no? Yun yung uh, nabasa natin sa pahayagan regarding dito sa mga